Good morning guys! Magluto ako ng chicken curry guys. Ayan. Inuna kong prito ko muna itong carrots at saka patatas para daw madaling maluto. Sabi nila. Pero para sa akin parehas lang naman yan. Hindi iprito or ilagay na agad doon sa chicken. Maluluto din yan. Ayan guys, nagisa na ako. Luya. Yes, sibuyas. Ayan guys, madaming sangkap yan ang pampalasa ko. Hindi na ako naglalagay ng mga magic sarap guys. Ayan, ito yung chicken. Ilang peraso lang yan guys. Limang peraso lang. Mas marami yung gulay. At lagyan ko ng curry powder. Paminta, bay leaf, at paminta guys. Ayan, dating luto na yung chicken guys. Ilaga ko na. Saka natin lalagyan ng panggata guys. Ayan, kunting laga na lang to guys. Okay na ito. Kasi malambot na din naman yung carrots at saka patatas. At ilalagay ko to guys, oh.
Ayan, ang ganda. O, diba guys, chicken curry. Grabe guys, ang bango. Medyo matabang ng konti guys. Lagyan ng asin. Nilagyan ko na yung kanina. Grabe guys. Five pieces lang na chicken guys ang nilagay ko. Plus madaming gulay. My gosh. Sarap guys. Ang bango. My gosh.